Eto na, mga kabasketball, Kai Sotto gustong kunin ng Converge bilang first overall pick sa darating na PBA draft at NBL Australia o Japan B-League. Saan nga ba dapat maglaro itong ating pambatong si Kai Sotto next season kung hindi siya papalarin this year sa NBA? Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Sa pinakabagong pahayag ni Coach Aldin Ayo ng Converge FiberX, ang sinasabing makakakuha ng first overall pick sa darating na 49th PBA draft, ay sinabi nga nitong top priority nila para sa darating na PBA draft ang isang big man na makakatulong sa kanila gaya ni Carl Tamayo, Kevin Quiambao at Justin Baltazar. Pero kung maiisipan daw sumalang sa PBA draft nitong ating pambatong si Kai Sotto, ay siya ang kukunin nila bilang first overall pick na alam naman natin na napakalabo pang mangyari sa ngayon dahil sa taas ng salary na kailangang habulin ng Converge dahil napakaraming mga international leagues ang gustong kumuha sa serbisyo nitong ating pambatong si Kai Sotto. At alam din natin na top priority pa din ng kampo ni Kai Sotto ang makapasok siya sa NBA. Kaya most likely maglalaro si Kai sa mga ligang mataas ang kompetisyon kung saan siya mas mag-i-improve at mapapansin ng mga NBA scouts. At speaking of NBA scouts, mga kabasketball, alam naman natin na muling susubukan nitong ating pambatong si Kai Sotto na makapasok sa NBA ngayong taon sa pamamagitan ng paglalaro sa FIBA OQT at NBA Summer League kung saan makakalaro niya yung mga top prospects sa NBA, drafted man o undrafted players. Mga international players na gusto din makapasok sa NBA gaya niya para subukang mapatunayan na karapat dapat silang makapaglaro sa pinakamalaking liga na NBA. Kung papalarin na may isang team na magtitiwala sa kanya at mabibigyan siya ng standard o two-way contract, ay magiging magandang balita na ito para sa mga Pinoy basketball fans bilang panimula ng kanyang NBA career. Pero kung hindi siya papalarin, ay mas maigi na sa NBL Australia na muna siya maglaro kung sakaling may mag-o-offer sa kanya ng magandang playing time. At least 25 minutes per game. Dahil mas mapapansin siya ng mga NBA scouts sa NBL Australia kumpara sa Japan B-League. Dahil kumukuha na talaga ng mga players sa NBL ang NBA. Para sa akin ay mas kakayanin na ngayon nitong ating pambatong si Kai Sotto ang pisikalan sa NBL Australia ngayong mas lumalakas na ang kanyang katawan Dahil kapag naging maganda ang performance na itong ating pambatong si Kai Sotto dyan nga sa NBL Australia, ay pwede siyang maopera ng kontrata ng isang NBA team kahit hindi pa siya dumaan sa NBA Summer League. Gaya ng diskarteng ginagawa nila ngayon, pero hopefully palarin na itong ating pambatong si Kai Sotto this coming off-season na makapasok sa NBA. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.